Gaano nga ba katagal lumabas ang working permit kung ikaw ay galing sa third world country? Depende ito sa maraming factors, pero kadalasan at karamihan, ang mga working permits, lalo na kung kayo ay manggagaling ng Pilipinas or ng Middle East, ay maaaring tumagal mula dalawa hanggang siyam na buwan. Bakit matagal? Una, kailangan mo na ma-verify ng iyong employer dito sa Croatia na walang available na local worker para sa posisyong ina-applyan mo. Pangalawa, may background check pa mula sa immigration at sa police, lalo na kung first time mo mag-apply. Pangatlo, minsan mabagal ang processing ng M U P or ng embassy, lalo na kapag peak season. At kung kulang ang iyong documents, mas matagal pa. Kaya tips, siguraduhin kumpleto ang requirements at makipag-coordinate sa iyong employer or sa agency. Gusto mo bang malaman ang mga documents na kailangan? Well, i-follow mo ako para sa ating next video. See you soon sa Croatia. Ciao!